Kamusta mga ka-factors? Nagulat kayo, no? Totoong boses ko gamit ko ngayon. Gusto ko lang talaga ipahatid kasi sa inyo ang aking taos-pusong pasasalamat sa tulong ninyo at naabot ko na yung 500 subscribers. Ako nga pala si Eric, isang ulirang ama na araw-araw din kumakayod upang maitaguyod ang pamilya. So, konting background lang po. Sinimulan ko po itong channel na ito mga 2 taon na ang nakalipas. Ang ideya ko sana sa channel na ito ay magbigay ng mga kwento na totoo at hindi chismis at imbento lamang. Nais ko sanang gawin ito bilang pastime sa araw-araw na routine natin sa buhay para may konting libangan, hindi lang puro trabaho, pamilya. Ang pagkakaroon ko ng trabaho ay isang dahilan kaya hindi rin ako maging consistent sa pagpo-post ng videos. May mga panahon kasi na tambak ka talaga sa trabaho at hindi ako makaisip ng magandang script at hindi rin ako makahanap ng tamang oras para sa pag-research ko ng mga topics. Sa mga nagko-comment, pasensya na kayo at gumagamit ako ng AI voice. Hindi rin kasi talaga ako sanay sa mahahabang narration at kung napapansin nyo, medyo bulol ako. Para sana mas maganda ang kwento ng mga videos, nag-subscribe ako sa Pictory AI. Isa itong site na nag-narrate kung ano man yung ipopost mong script. Gumagawa na rin siya ng sarili niyang video. May mga pagkakataon lang na hindi talaga maganda ang pronunciation ng AI, lalo na pag Tagalog. Kaya sa mga pagkakataon na ito, ako humihingi ng pasensya sa inyo. Hindi rin ako minsan natutuwa sa video production niya, kaya madalas nagpo-post edit pa din ako sa third party na editing software. At para din maganda ang mga sound effects saka yung background music, nag-subscribe din ako sa Epidemic Sounds. At least hindi common yung mga background music na ginagamit ko, pati yung mga sound effects. Bago ko tapusin tong pasasalamat ko mga ka-factors, gusto ko rin sana makiusap sa inyo na maging marespeto sana tayo sa isa't isa. Huwag sana tayo magsagutan, siraan sa comment section. Punong-puno na ng negativity ang mundo eh. Good vibes lang sana tayo dito.
Mas matutuwa pa ako kung sabihin na lang ninyo yung mga ayaw ninyo sa paggawa ko ng video, katulad nga ng paggamit ko ng AI. Yan, talagang gagawa natin ng paraan yan. Kasi siyempre kayo naman yung manonood. Hindi naman ako gagawa ng video na hindi rin naman kayo matutuwang panoorin. Sana din i-comment ninyo yung mga naiisip ninyong topic para pwede kong i-research ito at gawan ng script at makagawa din tayo ng video para doon. Maraming salamat uli mga ka-factors. Sana tuloy-tuloy ang suporta na ibigay ninyo sa ating maliit na channel. Utang ko sa inyo ang paggawa ng mas makabuluhan na mga videos pa. Again, maraming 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 salamat at God bless sa inyo.